Hati sa tatlo yung poor eating habit. Una, yung skipping breakfast. Pangalawa, yung snacking even when you're full. At pangatlo, yung eating too much fast food. Na-discuss na natin yung una at pangalawang subtopics. Ngayon, pupunta naman tayo sa pangatlo. Kung tatanungin ko kayo, kung kumakain kayo ng fast food, siguro almost ninety percent yung magsasabi sa inyo ng oo. And of course, hindi ko naman i-exclude yung sarili ko. Pero alam nyo ba na eating too much fast food is dangerous to your health? So bakit mapanganib yung eating too much fast food? Kasi yung trans fat na madalas na matatagpuan sa mga fast food ay nakapagpapataas ng bad cholesterol at mga blood fats na nagiging dahilan ng pagtigas ng arteries at pagbibuild up ng fatty plaque sa walls ng artery na tinatawag na atherosclerosis. May mga risk factors na related sa atherosclerosis. Ito yung mga sumusunod. Mataas na cholesterol at triglyceride levels, mataas na blood sugar level, paninigarilyo, obesity, kawalan ng exercise, at poor dietary habit tulad ng madalas na pagkain ng fast food. Ito ay ayon sa Johns Hopkins Medicine dot org. Dagdag pa rito, kung ikaw ay may steady diet ng double cheeseburgers at fries, oftentimes ito ay magli-lead sa malaking waistline at sa mga health-related problems gaya ng sakit sa puso at diabetes. So paano ito titigilan? Bibigyan ko kayo ng tatlong practical ways on how to stop this poor eating habit. Una, wean or detach yourself off slowly. Huwag mong bibiglain na ititigil yung pag-consume ng fast food. Tulad ng ibang bad habits, dapat unti-untihin mo lang na bawasan yung pagkain mo ng fast food. And konti din yung bilhin mo every time na pupunta ka. Pangalawa, end impulse visit. Huwag kang pupunta sa isang fast food kung hindi ka pa naman gutom or hindi pa meal time. Kasi mas matutukso ka lang na bumili kapag may nakikita kang kumakain na nandun sa may fast food. Pangatlo, switch to a healthier options. Imbes na burger at fries, vegetable salad na lang. Or you can try dinengdeng or pinakbet. At imbes na soft drinks, tubig or kape na lang. So here we are on benefits. Alam ko, healthy eating takes more time. Kasi in addition na nakapagbabawas ka ng timbang, mas magkakaroon ka rin ng healthy na waistline. Protection sa sakit sa puso at sa diabetes. Makakapag-save ka din ng pera every time na ikaw yung magpe-prepare ng sarili mong pagkain imbes na kumain sa labas. Lalo sa panahon ngayon na hindi safe kumain sa labas dahil sa banta ng COVID, mas maganda na magluto na lang sa loob ng bahay. Mas masarap, mas tipid, at mas ligtas.
So, if you're getting value in this video, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod na video.